Hi friends, Lilibeth Hong South Korea, salute! Teka lang, mag-driving muna tayo. Friends, part two, naputol yata yun. Bakit naputol yun? Friends, may good news ako sa inyo eh! <laughs> Parang to sa mga taga South Korea, no? South Korea, congratulations! One week walang pasok, grabe! One week ba? Tama ba ako? Hindi, sa amin kasi ano eh. Dinidiretso namin ng one week eh. Kasi may butal pang isa eh. <laughs> May butal pang isa eh, no? Oh friends, congrats South Korea kasi ang mga regular, kahit ano, one week walang sa walang pasok, may sahod. Grabe ka.
사고 다발 지역입니다.
Ah!
약 이백 미터 앞 시속 사십 킬로미터 과속 신호위반 단속 구간입니다.
Only South Korea, <laughs> salute! Friends! Kaya ang sasabihin ko sa inyo, mga tip ko sa inyo, pag nasa South Korea kayo, mga nanay, or mga E P S, or mga abroad dito, huwag kayong mag-ano, kailangan tatawid muna tayo ha, pera ito eh. Kailangan. <laughs> Okay, nakatawid na! Huwag kayong mag-sideline!
시속 육십 킬로미터 이동식 단속 구간입니다.
Magpa-regular kayo kasi lahat na ano, one week na ano na pulang kalendar may sahod. Ganon! Diba? Yun ang tip ko sa inyo ha. Be smart. Be smart. Be smart enough.
사고 다발 지역입니다.
Ano tayo? Yun lang ang good news ko sa inyo. <laughs> Saya-saya naman, no? Sana palagi na lang pula ang kalendar. <laughs> Para nakapahinga ka na, may sahod ka pa. Tawid muna tayo, friends, ha? Magdaldalan tayo mamaya. Ang tibay naman ng bus na to! Ang tibay niya, nakapula na. Yes. Wala, di tuloy tayo nakatawid kasi tumawid ang bus, friends. <laughs> Ang kasama ko dumiretso umatras, you know? Friends, ang saya-saya, di ba? Ang sarap nito. Bumili kayo nito. Hmm? Ano ba to? Kesumi. Ang sarap. Hmm, ang sarap niya. Gamot sa gutom pag nagda-drive. Di ba, friends, na? Kaya ang tip ko sa inyo, mga nanay, pag nandito ako kayo sa South Korea, huwag kayong mag-alba. Huwag kayong mag-sideline. Magpa-regular kayo. Alam mo, sa Pilipinas, ang hirap ma-regular. Sa Korea, sa malalaking ano company, magagandang company, sila ang maghabol sa'yo na irregular ka. Mm. Kakaiba sa Pilipinas at Korea. Dito, ang ganda ng trabaho ko. <laughs> Nakaupo lang maghapon. Napakagaan. Mm. Wala, pinagpala lang talaga tayo, no?
Iba talaga. Salamat, salamat God. Iba talaga pag tumutulong ka sa kapwa. Pinagpala ka talaga. Mm. Hindi man sa tao na tinulungan mo. Sa ibang bagay. Mm. Totoo yan. Naniniwala talaga ako dyan. Kaya, ang dito kayo sa South Korea, nagpa-regular kayo. Tapos, hindi lang thirteen month ang mayroon dito. Halimbawa, ten years ka sa company. Tapos, aalis ka na. Ang sahod mo sa loob ng ten years, makukuha mo yun. Buo. Ang ganda, di ba? Oh, totoo yan. Magtanong kayo. Mag-search kayo. Only in South Korea. Salute. Ang ganda ng patakaran dito, friends. Pag-asawa ka ng Koreano, tapos Korean citizen ka, ang dami mong, ang dami mong benefits. Mm.